Kakatuwa yung taniman na to guys. Oh. Ang daming iba't ibang puno ng prutas. Yan, mansanas yan guys eh. Yan oh, tatlong puno. Ang daming bunga. Ayun oh, pulang-pula. Sarap pitasin. Ang daming bunga. Daan muna tayo guys sa 100 yen shop. May bibilin lang ako pang organizer dun sa taas ng ano, ng labahan ko, yung mga pinaglalagyan ng mga plastic at basahan doon. Ganda sana guys oh. Kaya lang medyo mahal kasi may design, Mickey Mouse. May pangalan pala. Doon tayo guys sa ano, sa pang-organizer. Yung parang mga tray. Yun. Yun, yung mga yun. Yan. Dito tayo guys. Mamili tayo dito. Ito nga pala guys, mga hanko ang tawag dito. Iba't ibang klase ng hanko. Ginagamit to guys para sa mga pagsasign ng mga kung ano-anong papeles. Halimbawa, apply sa trabaho, sa ginko, sa bangko, mga ganyan. Mga iba't ibang apelyido ng Hapon yung mga nakaukit doon guys. Stamp, parang ganun sa atin stamp. Yung mga ginagamit nila sa pag kung ano-anong sign sa mga papeles.
Ayan guys. Ito yung binili natin. Pang-organize. Para maayos ko dun sa may lagayan ng ano ko, labahan. Uwi na tayo. Maaga kasi kaming lumabas ngayon. Nakalabas kami ng 4:30. Kaya maaga pa yan guys. Ayan. 5. Kita niyo ba yung oras? Ayan. Hindi ko na inabot yung train. Ayun na oh. Pero okay lang. Sa susunod na lang. Ayan. Uwian na. Meron ng train guys, kaya lang hindi tayo pwedeng sumakay kasi hindi yan aabot hanggang dun sa station ko. Kaya dun tayo sa susunod. Yan guys, dumating na rin. 5:20 na. Parating na tayo ng bahay guys. Kararating ko lang. Ito yung sinasabi ko guys. Para hindi magulong tingnan. Ito yung binili natin. Pakita ko sa inyo. Set na to. Kaya lang, pag binayaran mo siya ng set, magkabukod yung takip. Yung presyo ng takip, bukod to, tsaka yung presyo ng lalagyan. Ayan siya. Tapos, yung pang ano sa toilet. Ayan. Kulay gray to guys. Maganda siya. Tanggalin natin to. Magbibihis muna ako bago ko to ayusin. Pakita ko sa inyo pagka naayos ko na siya. Tanggalin natin to dahil hindi maganda tingnan. <laughs> Yung mga ganito sa kanila, ang daling tanggalin guys. Walang naiiwan. Yung sa atin, Diyos ko, ang hirap-hirap tanggalin. Ayan na siya guys. Oh, diba? Kahit papaano maayos-ayos na siya tingnan. Hindi katulad kanina. Nailagay ko na sa loob yung mga ano, dapat ilagay. Bibilan ko rin to yung lagayan ng mga plastic. Para hindi siya istorbo dito sa takip ng washing machine. Yan na lang. Bibilan ko rin siya ng ganyan.